Sumuko sa mga otoridad ang isang lalaking nakapatay raw sa sarili niyang pinsan sa Calasiao, Pangasinan. Ayon sa suspect, pareha silang lasing ng kanyang pinsan nang mangyari ang krimen. Ang iba pang balita sa Pangasinan sa ulat ni C J Torida ng G M A Dagupan.
Namatay sa pamamaril ang tricycle driver na si Jaime Evaristo sa Santa Barbara, Pangasinan. Ayon sa mga pulis, bumibiyahe si Evaristo nang pagbabarilin siya ng dalawang lalaking magkaangkas sa motorsiklo.
Ayon sa nakakita, uh, kulay pulang araw po na wave. At saka ang, ang bumaril po ay naka-jacket po ng kulay puti.
Buti na lang, dinadamay sa pamamaril ang dalawang estudyanteng pasahero ni Evaristo. Sa bayan ng Calasiao, sumuko sa mga otoridad ang welder na si Leopoldo Maningding na suspect sa pagpatay sa kanyang pinsang si Geronimo Ramos. Pinagsasaksak umano ni Maningding si Ramos habang nag-iinuman.
Yung suspect pala may kinikimkim na galit sa pinsan niya. Kaya siya ay kumuha ng panaksak at sinaksak patalikod yung pinsan niya.
Iginiit ng suspect na di niya sinasadya ang krimen. Lango lang daw siya sa alak noon. Tumangging magbigay ng pahayag ang kaanak ng biktima. Sinampahan na ng reklamong murder ang suspect. Kulungan ang bagsak ng tricycle driver na si Antonio Bucat na namaril sa isang magsasaka sa Binalonan, Pangasinan. Nagpapagaling sa ospital ang biktima. Na-recover ang ginamit ng baril matapos sumuko ang suspect. Base sa investigasyon, nagkaroon ng alitan ang suspect at ang biktima habang nag-iinuman. Walang pahayag ang suspect. Mahaharap siya sa reklamong frustrated homicide at illegal possession of firearms and ammunition. Sa Manaoag, Pangasinan, kalaboso ang magsasakang si Marvin Mara matapos masaksak ang kapwa magsasakang si Federico de la Cruz. Nagpapagaling ngayon sa ospital ang biktima. Nagkainisan din ang dalawa habang nag-iinuman.
Makakong tirahin niya. Makakong tirahin kaya anunan ko na lang, sir.
Nagsalpukan sa San Carlos City ang isang tricycle at motorsiklo. Tatlo ang nasugatan. Ang isa sa mga sakay ng tricycle, naputulan ng hintuturo at nagkaroon ng bali sa kaliwang binti. Nabalian naman sa kanang binti ang kasama nito. Nasugatan din ang rider ng motorsiklo. Nagpapagaling pa ito sa ospital.
Overtake po kami doon sa tricycle. Tapos may biglang sumalubong na ano, motorsiklo, walang ilaw.
Ewan ko, hindi ko na alam nangyari.
Patuloy ang investigasyon sa insidente. C J Torida, Nagbabalita, Pilipinas.